Kung saan ito po yung auto refill sa ating mga water tank. So ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung sinasabi ko. Yo, what's up mga pare? Welcome sa aking channel. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please pag-subscribe naman po itong ating channel. So ang pag-uusapan po natin ngayon ay kung paano magkonekta ng floatless level switch sa ating mga water tank. Ito yung contactor, overload relay at level switch. So yan po yung itsura niya. Level switch, floatless. At gagamit din po tayo ng selector switch at indicator light. At syempre ang ating multi-tester para maiwasan natin yung short circuit.
So magdo-drawing po muna tayo nitong ating diagram para may masundan po tayo para maiwasan po natin yung short circuit. So bago ang lahat, gusto ko lang batiin si Jetro Abarquez, Jefferson Sabelberino, Edmar Bardilas at si Archie Ventuala. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking video.
So ngayon explain ko na sa inyo itong ating ginawang diagram. So ito po yung ating selector switch, ito po yon. So may makikita po tayo dito 1, 2, 3, 4. So dito po yon. So sa 1, 2 is normally close. So ito po yan, normally close 1, 2. And 3 and 4, dito po yan, 3 and 4, yan po yung normally open. So ano po ba yung normally close? Check po natin ito sa ating multi-tester. So yung normally close po ay close po siya. Ibig sabihin magkadugtong po sa ating multi-tester. Kung makikita nyo po, magkadugtong po siya. Tapos naman po, kapag switch on po natin to, ang normally close ay magiging open na po siya. Yun. So balik po natin. Ganon din naman sa ating normally open. So ngayon, open po ito. Yan, kung makikita nyo po, wala po siyang function. Yan. So kung switch on po natin, ang normally open ay magiging normally close. So ang nilagyan po natin ng wire ay normally open. So ito po yon. So kapag switch on po natin to dito, nadaloy po yung kuryente dito sa ating floatless. Ito po yung ating floatless. Yan po yung diagram niya.
Hindi po ito dadaan dito yung kuryente kasi normally open po siya. Hindi po siya magkadugtong. So ngayon, dadaan yung kuryente dito hanggang sa overload relay, hanggang dito sa overload relay. So yung overload relay po natin, ito po yun. So kung makikita nyo po, ito sa ating overload ay naka-normally close po siya. So dito po yan kinokonect sa normally close. Ibig sabihin magkadugtong. So meron din siyang normally open. So ayan. Ito po yung protection po natin kapag nagkaroon po ng overload relay. So test po natin. Ito. Yan. Sundutin lang natin to. Ayan. Click na po siya. Ayan. Kapag nag-click na po, ang ating normally close po ay magiging normally open. So test po natin. Ayan. Kung makikita nyo sa ating multi-tester ay wala na po siyang continuity. Bali nag-open na po siya. So ngayon, na-reset po natin. Ayan, nagkaroon na po siya ng continuity. So ayan. Ngayon, kapag nabuhay na po itong ating floatless, sasara po ito. Ngayon, mabubuhay, magsasara po ito. Dadaloy po yung kuryente dito sa ating motor contactor. Ito po yung motor contactor po natin. So magti-trigger po ito once na pasukan ng kuryente. So kung pasukan ng kuryente, ganito po yung itsura niya. Ayan. I-trigger po yan siya. So ngayon, dadaloy po yan dito sa ating motor contactor hanggang sa overload relay, hanggang L2. So yun, balik po natin ito. Ayan. So ngayon, meron po itong part 2.